Ah, magandang gabi po mga kasama at sa mga iniwang naulila ng ating kapatid na si Conrado. Kami po ay naririto bilang mga kasapi, mga <clears throat> kasapi po ng kapatiran ng bayan ng Guimba. Narito po kami upang ibigay ang aming nakayanan, ang tulong na nailap na bagamat maliit lamang po ito, ay taos puso po sa amin na kaya namin ginagawa ito upang makatulong sa ating kapwa at nang sa ganon kahit papaano ay maibsan ang konting paghihirap ng damdamin ng mga naiwan ng namayapa. Sa gabing po ito, pagkakaloob po namin sa kamag-anak o sa anak, halika rito kapatid, kami bilang mga kasapi po sa kalipunan ng kapatiran
ng bayan ng Guimba,
narito po kami upang ibigay na aming nai.
konting tulong, bagamat po ang
Nagsisimula pa kapatiran ng bayan ng Guimba, ay nakalaan po ang samahan po ang nailak ay buong buo pong maibibigay at hindi lamang po sa halagang twenty pesos
na kung magkano dahil meron pong mga kas nang higit pa doon sa talagang nakatakdang abuloyan. Kaya kami po
Naririto ngayon upang ipag
ang konting
nailak o naipon at iaabot po ng at
tresorera Ginang Edna.
Ipapaliwanag ko lang po, ang, ka, ang kabuuan po ng kapatiran po natin ay two hundred thirteen members po ang kasapi ngayon sa kasalukuyan. Ngayon po, meron po kaming nalikom dito sa halagang masigit pa doon dahil nagbigay po si uh, Konsehala King ng isang libo, saka po si Attorney Pabros po, nagbigay rin po ng five hundred. Kaya po, doon po sa nalikom po natin, ay, at saka po si Kwan, Mayor Lito Galapon po, nagbigay din po ng limang daan. Kaya po ang nalikom po natin lahat, meron pong halagang six thousand three hundred forty po yung nalikom bukod po doon sa, ay, doon po sa nakolekta po namin, uh, humigit doon. Kaya inabot po siya ng six thousand three hundred forty. Lahat po ng nakolekta. Yan po, maraming salamat po. Uh, iaabot po natin doon sa Mula po sa kapatiran po ng bayan
Anak, anak.
Mula po sa kapatiran ng bayan ng Guimba.
ng Guimba.
Dugtungan ko lang po ang sinabi ng ating mahal na tresorera. Ang abuloy po ng bawat uh, miyembro
Ay twenty pesos po. Kaya lamang po lumaki dahil meron po mga nagkusa na magdagdag. Halimbawa na lamang, kung kaya po ng isang tao magbigay ng isang daan na maluwag sa kanyang kalooban, kaya po nadagdagan ng eighty pesos.
Mm, kagaya po ni ano pala.
Kaya twenty lamang po ang hinihang na, ah, sa kasunduan na iaabuloy sa bawat namatayan, maging ito ay kasapi o benepisyaryo. Pagdating po sa naiilap, katulad nga po ng binanggit ng ating tresurera, inabot po ito ng mahigit na anim na libo. Na kung tutusin, doon po sa dalawang daan labintatlong kasapi ay apat na libo dosiyento sesenta lamang po yung dapat na tanggapin. Dahil po sa mga kagandahang loob, bigay pala buong puso sa pagmamahal na at sa ating kapatid na yumao, nadagdagan po kaya naging anim na libo pong mahigit. Kaya sa gabing ito, nagpapasalamat po ako na kahit papaano ay unti-unti pong umuusad itong kapatiran ng bayan ng Guimba na siya po aming pinagsimulan na sana ay mapagtakpan kung sino man po ang mga nasaktan doon po sa damayan ng OSCA na iginagapang po namin ang kapatirang ito upang kahit papaano po ay makatulong kami sa mga nangangailangan katulad ng mga sandaling ito. Magandang gabi po sa lahat.